Hello everyone, magandang umaga po sa inyo lahat and welcome back to my channel. So kagabi, umulan po ng sobrang lakas, pati hangin, and may kasama pong yelo na ganyang kalalaki. So yung mini greenhouse ko sa bahay, nagkaroon po ng butas yung bubong dahil sa laki po ng mga kasamang yelo dun sa ulan. And buti na lang po yung mga halaman ko doon, hindi masyadong naapektuhan. Pero yung dito po sa bago kong garden, kung makikita niyo po yung balag ko, may pagapangan ng sitaw, humapay. Sobrang lakas ng hangin. Tulad dito, pati po dun sa gapangan ng mga climbing beans, yung mga mais ko, ayun, nagdapaan po ang karamihan, pati yung sa kabila. So, now, ayusin lang po natin ng konti yung balag natin. So, lagyan lang natin ng suporta.
Maglagay pa tayo ng ilang tolos kasi lumulundo pa rin. So wala na tayong masyadong kahoy pa dito, hindi pa ako nakakapanguha. Pero mamaya maghahanap ako, baka punta ako ng bundok, maghahanap ako ng kahoy. Doon kasi naayos natin, pero dito definitely kailangan din ng additional na tolos or else tutumba po yan sa bigat. Putol yung sa patola ko. Bababa ko na lang sila. Kasi kailangan ko rin naman pagapangin na lang yan. Wala kasi tayong balag. So pwede na to pansamantala, magdagdag tayo ng konti pang tolos.
Okay, so this is not ideal pero wala tayong choice. Kailangan natin gamitin kung ano pwede natin magamit. Pansamantagal. So habang wala pa tayong ibang maayos na pantukod or tolos, ito muna gamitin natin.
Okay guys, so pansamantagal, ayan po, gagawin natin. Kahit pa paano tumuwid ng konti, pero tulad ng sinabi ko, hindi po tatagal yan. Once na lumakas po na naman ang hangin, babagsak or lulundo po yan. So, ayaw ko man, pero I think the best way na gawin natin is sa ibabaw, sa dulo, baliin natin or putulin natin yung kawayan or yung bungbong or yung tolos, ibaba natin para mabawasan ng weight sa taas. So again, no choice po tayo, yun na lang po gagawin natin. So, sa ganitong paraan, mababawasan po ang weight ng balag or ng pagapangan natin kapag binawasan natin itong tolos. Ayan o, makikita nyo, bababa po siya bigla. Andyan po kasi yung extra weight. Kasi masyado mahaba yung tolos niya, yung ibabaw. So pag humahangin at marami siyang load na ganito, so nagpapaugoy-ugoy yung balag natin and lalong lumuluwag yung mga tolos natin. So again, ayoko mang gawin, pero kung hindi natin gagawin to, lulundo at lulundo po ulit yung balag natin. So no choice, bawas tayo ng tolos or ibebend natin or puputulan. Ayun na, pasobra pa kayong putol ko. Wala pa sa tali.
Dapat kasi umpisa pa lang ganun na ginawa ko. After ko sila tolosan, talian, dapat kinat ko na yung dulo. Naisip ko na rin kasi yun, maaari maging cause yun or lumundo pag dumaretso yung sitaw pataas. Pero hindi ko po naayos hanggang nakalimutan ko na po. So, yan po nangyayari pag umpisa pa lang alam niyo na yung maaaring mangyari pero hindi niyo agad ginagawa ng solusyon. Hindi ko nga pala ina-advise guys na gagawin niyo to tulad ng ginagawa ko ng ganitong oras, tanghalin tapat. Masyadong mainit, kakawa yung mga halaman. Okay guys, so tapusin ko lang to, then pakita ko sa inyo pag tapos ko na. Masyadong marami, tagal kong kukuha ng lahat ng video. Okay guys, so pansamantala ay na po ang naputulan ko. Ito hindi pa. So yan, kahit papaano hindi na masyado silang uuga pag lumakas ang hangin. Pero again, kailangan ko pa rin silang lagyan ng additional na tolos or suporta para po hindi masyadong gumalaw. Dahil kung makita niyo po, ayan po. So, ayan, halos mga lahati na po tayo, pero marami pa rin po tayong kailangan putulan. Ayan po yung mga pinagputulan ko sa baba.
Pinabagsak ko na lang. So, tapos na ako dito sa isang side na to, kalahati. Dito naman sa kabilang side, may ilang piraso na lang. Yun. Putol na dyan. Then, yung natitirang kalahati pa po ang puputulan natin. So, ayan po. Makita nyo, nakalundo pa rin. Itong side na to, lumundo na rin. So, after ko sila putulan, baka punta ako sa bundok ngayon para manguha ng kahoy. So, abangan nyo yung mga susunod po. So guys, so ayan po kung nakikita nyo, pantay na po ang balag ng sitaw ko. So, yung kaninang excess dito na bungbong o yung kawayan na maliliit na ginawa kong pagapangan, pansamantala po, pinutol ko kasi wala pa akong masyadong kahoy ngayon para gawing suporta sa balag natin. So, kinat ko muna yung sobra niya sa may tali dito para hindi mabigatan yung mga sitaw natin o yung balag natin para hindi masyadong bumigat at pag humangin hindi gumalaw ng gumalaw. So pansamantala, ayan ang ginawa ko. Pinantay ko po sila. And ayan na po. So masyado nang late kung pupunta pa ako ng bundok para maghanap ng kahoy kasi sa bundok pa po ako maghahanap o mangunguha. Kaya ayan na lang po muna ang ginawa ko pansamantala. So again, ayan. Then bukas pag may oras ako, maghahanap ako ng kahoy na gagawin balag dyan or pang suporta dito. So kanina meron akong ilang piraso na nilagay. Kaya nga lang kulang pa rin po yan. Pero at least kahit papano, hindi na sila yung humahapay pag lumalakas ang hangin. So tulad ng sinabi ko kanina, bukod sa mga sitaw ko, pati po yung mga mais ko, hindi naman lahat, pero karamihan sa mais ko, natumba rin po sa lakas ng hangin. Yung mga kalabasa, okay lang, yung mga dahon lang naman nagdapaan. Pero yung mga ampalaya ko dito, climbing beans, ganun din po. So ayan, kailangan din po ayusin yung balag niyan, lagyan ng suporta. So hapon na, maniwala ba kayo? Inabot na po ako ng hapon sa pag-aayos lang po niyan. Nag-umpisa po ako mga alas 11 siguro. So ayan guys, hindi ko na masyadong pahabain to. Uwi na muna ako, pagod na ako, ang init-init, baka matumba na ako dito, sobrang init. So, Balik na lang ako dito bukas. Pero hanap muna ako ng kahoy para hindi ako pabalik-balik. So pag may dala na akong kahoy, pupunta ako dito. Tutulosan yung mga kailangan tulosan. And ayusan natin. Lalagyan natin ng extra tali para hindi matumba. So yan po. Hindi ko na masyadong pahabain ito guys. Sana po nagustuhan niyo po ang simpleng binahagi ko sa inyo. Ayan po. Update lang po dahil sa biglaang pag-ulan kahapon na may kasamang yelo and ang lakas ng hangin. Yung mga pagapang ko ng sitaw at beans, medyo humapay. Buti na lang hindi tumumba. Again, yung mga mais ko nagtumbahan doon. And pati po dito may nagtumbahan. So, there. And ito, yun ang makita nyo, nakahapay na. Yung ampalaya dito, kalamismes tsaka harabilya hindi pa masyado. Pero sa may gitna ayun, no, medyo nakahapay. So yun guys, again, hindi ko na po masyado pahaba ito. Kung magagawa niyo po sana, pakilike naman po ang video nito. Share sa mga kaibigan niyo, subscribe na rin po sa channel ko. Malaking tulong po yun para sa akin. Ingat po tayo lahat palagi.